So what's up mga Kunts, nandito na naman tayo sa isang kainan dito sa Hagonoy, nakabubukas lang. Malapit nga lang pala ito mga Kunts at sentrong sentro yung pesto nito. Tara't pasukin natin mga Kunts. May pares nga pala sila dito mga Kunts na napakasarap at pwedeng pwede sa panlasa ng masa. Pares na kahit saan ay hindi mo pa natikman dahil iba yung putahe at iba yung recipe nila dito. Kung ayaw nyo ng pares mga Kunts, meron naman silang wings and corn dogs dito kaya masasarapan talaga. Sana all gusto talaga mga Kunts, at dahil yan yung ginawa niyang milk teahan, chow pan na pwede nyong ipatulak sa milk tea nyo. And syempre meron rin palang bukas dito si Gabriel Lugawan, and syempre yung Lalalab, Lala, <laughs> Labalab na ice cream o milkshake. At hindi lang yan mga kakuns, meron din ditong Wednesday cakes o mga pastries na pan dessert. Yung streetwise food nga pala mga kakuns, ito yung mga fruity and at the same time is yung cornix na may melted cheese mga kakuns na napakasarap dahil ito yung binili namin at natikman ko dito sa food park. Tapos sundan mo niyan mga kakuns ng isang tacolicious na napakasarap o yung takoyaki na nagte-trend talaga. Kung hindi ka pa satisfy, meron rin sila ditong price with benefits. Sana all na lang may benefits. Tapos tumabing pa itong mga kasamahan natin at shoutout nga pala kay Payok, kay Dex at kay S K Hack ng San Jose. Meron nga rin pala sila dito mga pulutan mga kuns, itong sisig at meron syempreng beer, kaya lang limited na alcohol. Tapos may ihaw-ihaw and syempre itong pinipilahan na shawarma kasi buy one take one sila mga kuns. Pero kung ako bibili niyan, yung meat na yan talaga yung bibilin ko dahil sobrang nakakatakam siya. Dito nga pala sa Leonora's Place Food Park mga kuns, dito sa may Halang, Hagonoy, Bulacan mga kakuns, ay masasarapan at masasatisfy kayo sa mga pagkain dito. Yun nga lang mga kakuns ay maraming tao dahil dinadayo talaga ito, kaya unahan lang talaga sa table. Daig nyo pa yung magti-trip to Jerusalem mga kakuns kapag ka naunahan kayo sa upuan dito. Shoutout nga rin pala sa S K natin sa Santa Cruz, si S K F F. Habang di pa nga pala kami nakaupo dito mga kakuns ay naghahanap kami ng lamesa dahil sobrang dami talaga ng tao at punong-puno talaga. Nang makaupo na nga pala kami dito mga kakuns ay napakinggan namin itong si nanay na pumukaw sa aming atensyon.
Tonight I'm gonna see my share amigo. Pick guitar,
Shoutout nga pala sa iyo nanay kasi sobrang galing mong kumanta. Big five pala sa'yo. Habang nakikinig nga pala kami mga kuns, nagawa na yung aming orders na sweet corn with melted cheese and honey lemonade. Tulala nga pala ako dyan mga kuns dahil Parang kulang pa sa akin yung binili namin ito, kaya o-order pa. Malapit nga lang rin pala yung table namin sa kumakanta mga Kunts, kaya nakakarinig talaga kami ng napakagandang kanta.
Pa kami.
Sila nga rin pala yung kasama ko sa gabing ito mga Kunts na nag-enjoy talaga kami dahil sobrang sarap ng pagkain dito sa food park. Shoutout rin pala sa family ni Emiel, sa Mantita Bunch and Tito Estong. Sila rin yung nakasama namin sa gabing ito mga Kunts na kumain dito sa food park. Sobrang sulit mga Kunts yung punta nyo dito dahil nakakapagod man pero marami kayong makikita na kainan dahil food park nga ito mga Kunts at maraming tao mga dumadayo dito. Located siya sa medyo tapat ng seven eleven Halang mga Kunts dito sa San Pedro, Hagonoy, Bulacan. Na makayari na kami kumain dito mga Kunts. Ayan, pauwi na kami pero marami pa rin dumarating na tao. Kaya ingat sa amin, ingat sa inyo. Yun lang mga Kunts. Bye bye.